Ano tayo, nag-skating shoes yung ginawa namin?
Ang sakit sa paa. Pero malayo na lakad natin, naka-shortcut ba tayo dito?
Uy, paano?
Ito, malambot na to. O ano?
Sige, sige.
Sumunod ka sa akin.
Pagod, pagod.
Papaldaking ko to. Oh. Malalim. Ayun, matigas na to.
Sige na, sige na, sige na.
Ito, malambot to.
Ano?
Malambot, malambot na siya. <laughs> Oh my God, ang sakit. Punta tayo dun sa may ano, magtanggal ako ng sapatos. Nasa loob ng sapatos ko yung yelo.
Bakit?
Ang sakit. Oh.
Nawala yung mga, <laughs> nawala yung mga sintas, oh.
<sighs> Ang layo po na. <laughs> Nilakbay.
Ang sakit.
Ang sakit na paa ko. Lumiba na tayo.
Paano pag nahulog yung